Magandang umaga po sa ating lahat, mga ginigiliw, mga minamahal ng Panginoon. May pag-asa po sa Panginoon. Kumusta na po kayo, mga minamahal? No? Ang ibabahagi ko po sa inyo sa umagang ito ay ang pagpapagaling sa isang lumpo. Na yung lumpo na ito ay ipinanganak siya na hindi makalakad, no? And much of his time is taken up na andun lang siya sa harapan ng templo para humingi ng tulong, mga ginigiliw, dahil sa kanyang kalagayan. At ginamit ng ating Panginoong Kristo ang kanyang mga disipulo, ang kanyang mga alagad, mga ginigiliw, upang iparanas ang kanyang kapangyarihan, mga ginigiliw. No? Kaya dito makikita natin, no, yung kapangyarihan ng Diyos na ipinamalas niya sa kanyang mga alagad, mga ginigiliw, nung siya po ay umakyat na po sa langit, mga ginigiliw, at ito ang kanyang iniwan sa kanyang mga 12 alagad na nagpatuloy sa kanilang paglilingkod, mga ginigiliw. Ang sabi niya po dito sa Gawa 3, no? Minsan nagpunta sina Pedro at Juan sa templo alas 3 noon ng hapon, ang oras ng panalangin. Sa pintuan ng templo na tinatawag na Pintuang Maganda ay may isang lalaking lumpo mula pa nang ito'y isilang, no? Dinadala ito sa templo araw-araw upang mamalimos sa mga taong pumapasok doon. Ano nga ba ang inaasahan mo, mga ginigiliw, sa isang lumpo? Hindi naman siya makapagtrabaho, 'di ba? So ginugol na lamang niya yung kanyang panahon sa paghingi ng limos sa mga taong pumapasok sa templo, na umaasa na lamang siya sa awa ng mga tao na dumaraan doon upang manalangin, mga ginigiliw. Kaya dito, no, Tinitigan siya ng dalawa at sinabi ni Pedro sa kanya, "Tignan mo kami," sabi niya. Kasi umaasa ang taong ito na siya ay lilimusan din ni na Juan at Pedro. Kaya nakikiusap sila sa lumpo na ito na titigan niya sila. Na yung pagtitig na yun ay may kaakibat na pananampalataya. Di ba? Kaya sabi niya dito, "Tignan mo kami." Tumingin nga siya sa kanila sa pag-asang siya'y lilimusan. Ngunit sinabi ni Pedro, ito ang sinabi ni Pedro. Makikita natin dito na may kapangyarihan ang salita ng Diyos. There is power in the declaration of the Word of God. At ito ang dineklara ni Pedro sa lumpo na ito. "Wala akong pilak o ginto, ngunit kung ano ang mayroon ako ay siya kong ibibigay sa iyo sa pangalan ni Heso Kristong taga Nazaret." Ginamit niya ang salita, mga ginigiliw, sa pamamagitan ng salita, sa pagdedeklara sa pangalan ng ating Panginoong Heso Kristo, mga ginigiliw, no, nagkaroon ng kagalingan, no, sa lumpo na ito na halos lahat ng kanyang panahon mula nang siya'y isilang, mga ginigiliw, no, namamalimos na lamang siya sa harap ng templo, mga minamahal. Kaya hinawakan niya sa kanang kamay ang lumpo at itinayo. Noon din ay lumakas ang mga paa at bukong-bukong ng lalaki. Imagine that, palukso itong tumayo at nagsimulang lumakad. Pumasok siya sa templo kasama nila, naglakad, lumulundag, at nagpupuri sa Diyos. Hallelujah! Praise God. No? Imagine, no? Yung pagpapagaling sa isang lumpo, no? Hindi siya nagpasalamat sa mga dalawang ito na alagad ng Panginoon, kundi nagpasalamat siya sa Diyos. Na naniniwala siya na binigyan siya ng kagalingan ng ating Panginoong Kristo. Nung natanggap niya yung pagpapala, yung kagalingan, lumulundag na siya, nagpupuri sa Panginoon, mga ginigiliw. Diba? Opo. Kaya, Meron pong kapangyarihan ng salita ng Panginoon. No? Meron po siyang kapangyarihan. Ginamit niya dito ang kanyang mga alagad, sina Pedro at Juan, para iparanas ang kanyang kapangyarihan na sino mang sasampalataya, makiisa at tumanggap sa ating Panginoong Kristo ay mararanasan po nila ang kapangyarihan ng salita ng Diyos, mga ginigiliw. Imagine that. "Wala akong pilak o ginto," sabi po ni Pedro, "pero ang meron sa akin ay ang aking Panginoong Hesu Kristo na taga Nazaret." Yun din po ang sinisigaw ko sa inyo ngayon. Paulit-ulit ko pong sinasambit ng aking tanging kayamanan ay walang iba kundi ang aking Panginoong Hesu Kristo na taga Nazaret. Siya po ang nagbigay sa akin ng kagalingan, siya ang nagbigay sa akin ng kapayapaan sa aking buhay. Inayos niya yung magulong pamilya ko, nagkaroon ng katahimikan, nagkaroon ng kapayapaan ang aking puso at aking pamilya, mga ginigiliw, noong nakilala ko ang Kristo na ito na sinasabi ni Pedro, mga ginigiliw, no, ang Kristo na ito na natagpuan ko sa kanyang salita. Imagine that, no? May kapangyarihan ang pagdedeklara sa pangalan ng ating Panginoong Kristo kahit wala tayong pilak o ginto. Kung meron sa atin ang ating Panginoong Kristo, mga ginigiliw, yon ay sobra-sobra na pong kayamanan yon. Bibigyan niya tayo ng lahat-lahat, mga ginigiliw. Kapayapaan sa puso, katahimikan, di ba? Opo, maaayusin niya yung mga problema natin sa pamilya natin. Opo, ibibigay niya po yung mga pangangailangan natin kung tapat ang ating paglilingkod sa Kanya, mga ginigiliw. Pero kung ginagamit lamang natin ang ating Panginoong Kristo, hindi po magmamanifest yung kapangyarihan ng Diyos sa atin. Hindi po gagalaw ang kapangyarihan sa atin ng Panginoon kung ginagamit lamang natin ang ating Panginoon, mga ginigiliw. Kundi lalapit po tayo sa Kanya, mga ginigiliw, lalapit po tayo, no? Mag-establish po tayo ng relasyon, mga ginigiliw. Yun po ang gusto ng Panginoon. Kaya ang isang paraan upang makapag-establish po tayo ng rapport, no? Ng intimate relationship with the Lord. Ito lamang ang tanging paraan, mga ginigiliw, kung gusto nating makipagrelasyon sa ating Panginoon. Diba? Wala nang ibang paraan ng pakikipagrelasyon sa Panginoon.
Wala na pong ibang paraan. Iisa lamang ang paraan na binigay sa atin ng Panginoon sa pakikipagrelasyon, pakikipagtipan sa Kanya. Walang iba kundi sa pagbabasa at pakikinig sa Kanyang salita at isa sa buhay ang lahat ng ito. Yun po ang kanyang mandato sa Joshua 1:8. Di ba? Basahin mo araw at gabi ang aking mga kautusan, ang aking katuruan upang magkaroon ng kapayapaan ang iyong buhay, upang maging matagumpay ang iyong pamumuhay, mga ginigiliw. Yun po ang sinasabi sa atin ngayon ng Panginoon. No, hindi po tayo mayaman, yumaman dahil sa diskarte natin, mga ginigiliw. Yumayaman po tayo sa grasya at awa ng Panginoon. Hallelujah talaga, no? Yun po, mga ginigiliw, no? Kaya may kapangyarihan ng salita ng Panginoon. There is power in the declaration of the name of Jesus Christ, no? Kaya gamitin natin yung pangalan ng ating Panginoong Kristo, mga ginigiliw, no? Upang maranasan po natin ang kanyang awa, grasya, ang kanyang kapangyarihan at himala sa ating buhay. Kung walang declaration ng salita, hindi po natin mararanasan ng kapangyarihan ng Diyos, mga ginigiliw. Kung wala ang salita, hindi po natin matatanggap ang kanyang awa at grasya. Kung wala ang salita, wala po tayong pananampalataya. Hungkag ang pananampalataya, ibig sabihin hindi totoo ang pananampalataya natin sa Diyos kung hindi po natin binabasa ang kanyang salita. Opo, iba ang Diyos mo pag hindi mo binabasa ang salita. Ang Diyos mo, yung sarili mo, ang Diyos mo ay Diyos-Diyosan, hindi totoong Diyos. Hindi po totoong Diyos ang sinasamba natin kung hindi po natin binabasa ang kanyang salita. Sapagkat ang salita, siya ang Diyos. Yun ang sinasabi niya po sa John 1:1. In the beginning, there was a Word. Nung unang panahon ay may salita. And the Word was with God. At ang salita ay Diyos. No? Yun ang sinasabi niya po sa John 1:1, mga ginigiliw. Kaya napakahalaga po ang salita. Ito po yung pagkain, no, na sinasabi sa atin ng Panginoon na binanggit niya po sa Matthew 4:4, mga ginigiliw, na hindi lamang tayo nabubuhay sa tinapay. Yung tinapay na yon, yung mga create ni Lord, yung mga nilikha ng Panginoon na pagkain, yung halaman, yung mga gulay, yung mga hayop, no? Nilikha lahat ng ating Panginoon ang mga hayop na ito to maintain the existence of His creation.
Kaya mayroon mga halaman na ito, may mga hayop na ito, yung mga nakakain na hayop lamang sinasabi ko, mga ginigiliw, para ma-maintain po yung existence of His creation, yung buhay ng kanyang mga nilikha, mga ginigiliw. Yun po yung temporal na pagkain na hindi lamang tayo nabubuhay sa tinapay, yun ang tinapay na sinasabi niya, yung mga hayop, yung mga halaman, mga ginigiliw, yung mga gulay. Hindi lamang tayo nabubuhay sa tinapay, kundi sa bawat salita. Yun ang pinakamahalaga sa lahat. Sa bawat salitang namumutawi sa bibig ng Diyos. At walang iba, masusumpungan natin ang kasagutan dito, mga ginigiliw. Yun ang salita na nagbibigay buhay. Ang salita ng Diyos ay Espiritu. Sabi niya po sa John 6:63, "My word is a spirit." Ang tangi lamang makakapaglinis sa atin, mga ginigiliw, wala pong iba kundi ang salita ng Panginoon. Kung gusto mong magpalinis, gusto mong maranasan ang katuwiran ng Diyos, basahin mo ang kanyang salita. Yun ang sinasabi niya po sa John 15:3. Lilinisan kita sa pamamagitan ng aking katuruan. Lilinisan kita sa pamamagitan ng aking salita. I have already cleansed you by the word and by the teachings I have spoken to you. Sabi po ng Panginoon. Diba? Mga ginigiliw, praise God. Hallelujah talaga. No? Kaya may kapangyarihan sa pagdedeklara ng salita ng Panginoon. There is power in the name of Jesus. Hallelujah. Wala akong pilak o ginto. Ngunit, ang ibibigay ko sa iyo, ang pangalan ng aking Panginoong Hesukristo na taga Nazaret. Hallelujah. Talaga, no? Mararanasan natin ang kanyang kapangyarihan, ang kanyang awa, ang kanyang pagmamahal kung tayo po ay magbabasa, makikipagrelasyon po tayo sa Kanya sa pamamagitan ng Kanyang salita, mga ginigiliw. Hallelujah talaga. Praise God, no? Opo. Inuulit ko na naman, kung gusto po nating maranasan ang hiwaga, ang himala ng Diyos, basahin po natin ang salita ng Panginoon, mga ginigiliw. No? Kung wala ang salita, walang himala. Kung wala ang salita, wala pong kapangyarihan ang ating mga panalangin, mga ginigiliw. Mararanasan lamang natin ang kapangyarihan ng panalangin natin kung ang panalangin natin ay naka-align po sa salita ng Panginoon. So I hope you are being encouraged sa buong mundo, sa buong Pilipinas, sa buong kapulisan, sa lahat ng aking mga kaibigan, kapatiran, na patuloy po na tumatangkilik sa gawain na ito ng Panginoon. Ibahagi po natin ang salita na ito ng Panginoon upang marami pa po ang makakilala sa ating Panginoong Hesukristo. No, hindi natin alam, mga ginigiliw, na tayo pala ang ginagamit ng ating Panginoon upang daluyan ng kanyang pagpapala na may makakaranas ng kaligtasan dahil naibahagi po natin ito, yung salita ng Panginoon. Ibahagi natin ito sa ating pamilya, sa ating magulang, anak, no? Sa ating mga kapatid, sa ating mga kaibigan, and to the rest of the world. No? Opo, upang marami pa po ang makakilala sa salita na nagbibigay buhay at sa ating Panginoong Hesukristo na salita na nagkatawang tao. Maraming salamat po. Pagpalain po kayo ng Panginoon. God bless everyone. God bless po. Thank you po. Salamat po.